Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako.
Sama-sama tayo sa biyahe. Ako po si Chico.
At ako naman si Mike, mga iskot iska,
Tara sa third season ng LB.
LB Drive!
Gusto kong matutong mag-drive. Kahit na wala akong kotse. Gusto kong matutong mag-drive. Kahit na wala lisensya.
Welcome sa second episode ng eLBi Drive. Sir Mike, balik studio muna tayo ngayon.
Correct, tama. Buti naman, sir, at least ngayon medyo malamig-lamig. Last week at ang init, Diyos ko.
Oo, at kung sa mainit na episode na yan ay pinag-usapan natin ang martial arts, which is Muay, di ba?
<laughs> Hindi ko kinaya. Correct. At syempre, sir, yung episode natin na yan, talagang ang dami natin mga nakuha mga bagong likes sa Facebook at saka mga views. So, yung mga hindi pa nakakapanood, watch nyo na. At saka, if you have questions, suggestions, hindi ba, post lang ng post.
Yes, kaya maraming maraming salamat sa mga bagong crush ng bayan na sina Coach Ray at Coach Leo, di ba?
Truth. Correct.
Ngayon, Sir Mike, isang form ng art naman ang ating pag-uusapan.
Oh my God! Hindi ba? So, sobrang exciting yan. So, ano bang form of art ang ating pag-uusapan? At syempre, sino ang ating makakasama ngayon, Sir Chico?
Ang art na ito ay mahal nating lahat dito sa Los Baños, music. At sino pa ba naman ang makakasama natin kundi ang outstanding UPLB artist at musical director ng Harmonia, the String Ensemble of UPLB, walang iba kundi si Miss Marie Angelica Dayao or Angge.
Hello, Chico, Sir Mike.
Alam
Hello po,
Yeah,
mo ba,
ma'am.
Sir Chico.
Sir Mike, una kong nakilala si Angge ay parang graduating student pa lang yan.
Mhm.
Sa Office of Alumni Relations ako nung nag-work and then we had this contest para sa UPLB Centennial Theme Song kung saan si Angge ang nanalo na composer.
Ay, correct. Naalala ko na yan.
Yeah.
Hindi ba? Parang
100.
100.
first year ko dito niyan sa UPLB.
Yes.
Okay, ako naman, una ko napanood si ma'am, bukod doon, na may Harmonia na doon sa Undin.
Mm.
Sa
Yeah.
Tama di ba, ma'am?
Undin. Ay, nandun, ako yung gumawa ng music doon.
Nandun po kayo.
Tapos, ginather ko ulit yung Harmonia para tumugtog doon sa production.
Mm.
Pero hindi yun yung unang pagkakataon na tumugtog yung Harmonia para sa isang theater production.
Mm. Kasi ang dami-daming beses na.
Mm.
Angge, kailan mo ba na-realize na artist ka, na magaling ka sa music?
<laughs> Ang hirap ng tanong na yan. Alam ko na mahilig ako sa arts. Bata pa lang ako.
Mhm.
Siguro baka nga 3 years old pa lang ako. Oo, baka nga 3 years old pa lang ako kasi nakikita ko sa mga baby pictures ko na may hawak na akong gitara.
Mm.
Siyempre, hindi ko naman siya natutugtog kagad ng maganda.
Oo.
Na-enjoy ko lang yung pag-produce ng tunog. Na meron din akong picture na na pinipindot yung keys ng keyboard.
Mhm.
Yan. Elementary, nagsimula ako maggitara. Yan. Alam ko na enjoy ko siya. Hanggang sa high school, alam ko na enjoy ko yung pagtugtog, nagbabanda ako, nagko-compose na rin ako nung high school.
Pagdating ng college, baka yun siguro yung panahon na masasabi kong siguro nga artist ako.
Ay, talaga. Doon mo na talaga na-realize.
Oo, kasi dun, oo, kasi yung definition ko na ng art noon, siguro mas nagiging ano na, mas nagiging malalim.
Mhm.
Kaya siguro dun ko rin lang nare-realize na baka nga ito na, masasabi ko na na artist ako kasi nagsisimula na ako mag-create talaga na masasabi ko akin tong ginagawa ko.
Mm. Mm.
Yun. Sa tingin ko college nga yun.
College days.
College yun, oo.
Pero grabe, no, 3 years old pa lang, nagigita-gitara na siya.
Mm.
May tugtog na.
Tapos pag nag-uutos siguro, gutom ako! <laughs> Diba yung mga ano niya?
<laughs>
Mom, Dad,
Yun nga.
Pwede.
pakanta, no?
<chuckles>
Pero ang question ko dyan, sir, di ba?
Mm.
Ma'am, paano niyo po siya natutunan? Hindi ba? Nag-formal schooling po ba kayo?
Oo, may
Or
Ah,
nagturo ba?
parang nagawa niyo po ba siya? Or natutunan ba siya through observing other people lang? May mga sinalihan po ba kayo para mga groups nung elementary, high school?
mm. Ang natutunan ko siya una mula sa nanay ko. Yung nanay ko kasi taga Cebu.
Ay, gita-gitara yan,
Mm.
Tapos, oo, puro puro gitara sa Cebu.
di ba?
At saka tumutugtog din ng gitara yung mother ko. Bukod sa mother ko, nakitaan ako ng tita ko at saka ng tito ko na mga gitarista din, na nahiligan ko yung pagtugtog ng gitara.
Mm.
Kaya pag may pagkakataon na bibisita sila sa bahay namin, yung tita ko at saka tito ko, tutugtog sila, titingnan nila kung kaya nilang maituro sa akin yung tinutugtog nila.
Mm. Mm. Anong klaseng artist ka, Angge?
Ayun.
Ikaw ba yung kailangan, kumbaga, solo ka lang para makapag-create ka? Ikaw ba yung artist na kailangan laging may ka-collaborate? Ikaw ba yung artist na gusto mo meron ka munang na-experience bago ka umalagwa talaga sa paglikha ng musika?
Mm. Sa tingin ko kombinasyon ng lahat ng iyon.
Ng lahat.
Mm.
Meron talagang mga pagkakataon na kailangan kong mag-create na mag-isa lang ako.
Mm.
May pagkakataon na mas nagiging productive ako dahil may mga ka-collaborate ako.
Mm.
Halimbawa, mga theater production na kasama ko, ikaw rin, sir.
Oo.
Ayan, kasama ko si Professor Dennis Gupa.
Gupa. O, miss na natin yan, Sir Dennis.
Yan, oo. Ayun, tapos ilan pang mga artist rin dito sa UPLB.
Mm.
Kung kailangan ba may naranasan muna. Oo, sa tingin ko kailangan talaga may naranasan muna kasi yun yung pinaghuhugutan ng
Mm.
inspiration, yung mga karanasan.
Yes. Isa, Sir Mike, ang isa sa mga...
Parang pagsusulat din, sir, hindi ba? Ng mga thesis, ng mga
Oo.
Mm.
paper.
Nako.
<laughs> Minsan, mas magaling ka kapag nag-iisa. Minsan,
Yes.
Mm.
masaya kapag may kasama, hindi ba?
Relate yung mga estudyante dyan sa
Totoo. <laughs>
Truth.
thesis kasi ngayong panahon na
Sa mga panahon na to, truth
Oo, totoo.
to, di ba? Isa sa pinakapaborito nating mga student groups ay ang Harmonia. Alam mo, Sasabihin ko na na very special sa akin yan kasi dun sa proposal ko, alam mo namang malaking parte ang ginawa ng Harmonia, and I'm very thankful kay Angge, no?
naman.
Right.
So, ang Harmonia ay recently katatapos lang ng concert, di ba?
Last week lang.
Oh, nood ako noon.
Oo.
Oo nga eh. Oh, sige na, ako na yung nakamiss talaga ng concert na yun.
<laughs>
Pero, yan naman ang pag-uusapan natin kasama ang isang estudyante mula sa aking klase sa devcom 130, si Yuri. Yuri?
Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala akong kotse. Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na walang lisensya. Mag-ride.
Salamat, Sir Mike. Salamat, Sir Chico. Kasama pa rin natin si Ma'am Angge Dayao. Hi, Ma'am Angge.
Hi.
<laughs> Bali, kakatapos lamang po ng inyong concert and congratulations.
Yeah, thank you.
And yung performance niyo po doon, ano po kaya yung mga nangyari na nais niyo maibahagi ngayon? Ano po yung highlight ng gabi?
Highlight ng gabi, ang hirap atang piliin kung alin nga ba yung highlight ng gabi. Kasi bawat parte ng konsyerto ay essential, significant. Yung concert naman, ang siguro ibabahagi ko na lang kung ano yung kinaiba nito doon sa mga nauna naming concert. Dito kasi sa concert namin, nagkaroon ako ng konting sharing. Sharing ng experiences ng ilang miyembro ng Harmonia, ng grupo ko. Ng experience ko at saka experience kahit ng stage director namin. And masasabi ko na yung sharing part ng concert namin ay malaking significant na bahagi talaga ng concert kasi pakiramdam namin mas naging malapit kami doon sa mga manginginig dahil sa oo, mas connected sila, kumbaga mas nakarelate sila kasi somehow naisip nila, ganito rin at ganito rin pinagdadaanan ko katulad ng pinagdadaanan ng mga miyembro, pinagdadaanan ni Ma'am Angge, ayun.
Mas konektado.
So, masasabi ko isa yon bukod sa mismong pagtugtog. Ayan.
Tamang-tama din naman po doon sa tema ng concert na inspirasyon, kumbaga.
Oo.
Kayo po ba, ma'am, yung music, saang parte ng buhay mo or paano mo siya nagagamit para i-face yung challenges sa mga araw-araw, mga pagsubok, ganyan? Kayo po ba ay tuwing hindi niyo ma-express yung sarili niyo ng pagsasalita lamang, nagsusulat kayo ng kanta, ganyan? Or nakikinig sa music pag may pinagdadaan ng mga problema?
May mga pagkakataon na kapag nakadama ako ng frustration, na ayoko lang gumawa ng kahit ano, gusto ko lang mag-isip. Ayan. At doon sa pag-iisip na yon, minsan, Nagiging ano, mas dumalaloy kapag may nahahawakan ako instrumento. Ayan, minsan hahawak ako ng mandolin o kaya bandurria. Minsan naman yung Indonesian instrument na meron ako kasi nga nag-aral ako ng Indonesian music.
Ay, opo.
Ayun, magsisimula lang muna sa tahimik. Yan, mag-iisip. Tapos saka ko mararamdaman na parang mas kailangan mas dumaloy pa yung ano, yung pag-iisip kumbaga. Minsan na-enhance siya nung pagtugtog kaya doon pumapasok yung ay nakaka-create na ako ng mga kanta. Ayan. Ito yung sa mga panahon na gusto ko lang mag-reflect sa mga bagay-bagay. Halimbawa, pag maraming nangyari sa isang araw, kailangan ko ng moment para mag-reflect. Ito yun. Tatahimik muna ako, maya-maya kukuha na ako ng instrumento. Minsan naman kapag hindi naman kailangan ng moment to reflect. Ano lang, kung nafe-feel lang na tumugtog, ayan, kukuha ng instrumento, minsan mapapakanta, minsan kahit nakaupo lang, 'di ba ngayon, habang naghihintay, tatapik sa lap, ayan, minsan sisipol, mga ganong simpleng paggawa ng tunog. Ano na siya, musika na. Musika na siya sa mga pagkakataon na hindi naman kailangan masaksihan ng isang malaking audience. Parang musika para makatulong sa pag-iisip, pagre-reflect, para lang gumaan ang pakiramdam, mga ganong bagay. <laughs> Ayan.
Maraming salamat, Ma'am Angge. Mamaya lamang ay makakasama natin muli si Sir Chico at si Sir Mike. At yan po lamang sa ngayon.
Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala akong kotse. Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala lisensya. Mag-ride.
Isa to sa pinakamasayang part ng programa kasi magkakasama na tayong lahat, di ba?
Yeah, sumisikip na.
Oo. <laughs> Pero mas sumasaya, di ba?
Kaya
Okay. Alam mo si Angge, syempre, ngayon nagtuturo na yan dito sa UP Los Baños. At isa sa mga ina-admire ko yung mga nagtuturo ng music. Ano ba ang kailangan para makapagturo ka ng music? Parang sa akin hindi siya madali eh na gawin.
Hindi siya madali, pero kung paplanuhin ng maaga at saka kung alam mo naman na malinaw mong maituturo yung mga aspeto, yung lessons, magiging worth it yung hirap na napagdaanan, kumbaga.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo, yan.
Yes.
Yung level, ano. So si ma'am, di ba? Teacher, gumagawa ng musika, tapos syempre, nasa academe din si ma'am.
Mm.
So ma'am, ano yung mga susunod niyo pang mga parang planong gawin or syempre i-achieve in life? Not just for yourself, ma'am, but syempre for the group, for Harmonia. What's in store sa mga susunod na taon?
Mm.
Magandang tanong. Nung una kasi, ang goal ko para sa Harmonia, pati sa ibang artists and musicians na kilala ko, gusto ko lang i-hone muna nila yung skill nila.
Mhm.
And then kapag confident na sila, confident na kami doon sa skill namin, that's the time na magsisimula na kami mag-impart ng message through this skill. So kung siguro napansin nyo sa nakaraang concert namin, hindi lang basta skill yung gusto namin ipakita, gusto namin magbigay ng message through the art form. Yan, mga
Kaya ang title niya, Inspirasyon,
Oo, tsaka
inspirasyon, oo.
eh.
yung sa dulo, ma'am, ano, yung
Ayun. So, yung pinaka-goal ngayon ay makapag-impart ng message, ng positive message, life-changing message kung maaari through the art form.
Mhm. Yeah.
Ayun.
Ako, ma'am, interesado pa rin ako kasi noon sa klase, nasabi niya sa amin na nag-aral kayo sa Indonesia.
Mm.
Meron
Oo, nag-aaral ako.
So, ang suot ni ma'am,
pa po ba kayong mga gustong
Oo,
Oo, batik.
Indonesian batik.
O, di ba?
Indonesian batik, oh, binili ko rin doon.
Mm.
Kakabalik niyo lang, ma'am. Tama po ba? Sorry,
Last year, August ako nakabalik.
last year. August last year.
Ayun.
Meron pa po ba kayong mga plano na aralin pa na instrumento or mga forms din ng art na galing sa ibang bansa or dito man sa atin mismo?
Mhm.
Kung dito man sa Pilipinas, gusto kong mas aralin pa yung gamelan ng southern, sa mga sa Mindanao, o Mindanao.
Gamelan. Mindanao. Mm.
Sunod siguro doon yung mga bamboo instruments ng northern naman, yung northern region.
Okey.
Yan, kung dito sa Pilipinas. Sunod naman kung sa ibang bansa, interesado akong matutunan yung mga instrumento ng Cambodia.
Mm.
Wow.
Ayan.
Maa-account mo ba kung ilan ang instrumento yung kaya mong tugtugin?
Magbibilang pa ako. <laughs> Magbibilang ako. Pero yung sa tingin kong bihasa ako, gitara, mandolin, at saka itong Indonesian kachapi.
Mm. Mm.
Kasi
Ayun.
Kutsapi,
kachapi,
Kuchap.
katsapi.
spelling niya, Kecapi.
Oh.
Ayun.
Kuchap.
Kach k.
Kachapi. Oh, kachapi.
Choppy kasi, ma'am, ng konti.
Oh. Kachapi, oh, yun.
<laughs>
<laughs>
Ito yung minajor ko sa Indonesia.
Mm.
Nag-aral ako ng traditional music sa Indonesia. So, masasabi ko naman na bihasa ako dito. At sa tingin ko, kaya ko rin siyang ituro kung ano, kung magkakaroon ng pagkakataon.
Mm. Mm.
Yan.
Naku, talagang isang malaking ano 'no, inspirasyon si Angge, hindi lang sa mga estudyante, kundi sa amin na mga nakakatrabaho mo, nakakasama mo, at for sure sa lahat ng mga nanonood ngayon.
Salamat. Salamat.
Angge, ano yung mensahe mo sa kanila? What would you like to tell all the people na humahanga sa'yo at nagbibigay din ng kumbaga rason sa'yo para magpatuloy sa pagtuturo ng musika?
Ito rin yung sinabi ko sa concert namin, hangga't may inspirasyon, may pag-asa. Marami kasi tayong mapagdadaan ng struggle sa pagkamit natin ng ating mga mithiin.
Mm.
At natural lang iyon. Kaya huwag sanang panghinaan ng loob yung mga paghihirap na maaari nating maranasan. Yan. Isipin lang parating inspirasyon para magpatuloy at makamit yung ating mga minimithi sa buhay. Ito man ay musika, ito man ay sining, pwede naman ito ay sa sciences, so kahit anong larangan.
Mm. O sa pag-ibig.
Oo, sa pag totoo.
Pag-ibig, di ba? Nabanggit ni Ma'am yun eh.
<laughs>
<laughs> Oo.
Laban lang, gano'n. UP fight.
Laban, oo.
Parang
Correct.
Oo, ganun.
ganyan.
Naku, maraming salamat sa ating mga nanonood ngayon. At syempre kay Angge, alam ko bitin na bitin dahil sa isang kagaya niya, ang dami-daming pwedeng pag-usapan.
Salamat. Salamat.
Pero ibig sabihin lang nito, babalik ka sa elbidrive, di ba?
Gusto ko yun. Yeah.
Yan.
Oo.
Alright, yan po ang ating musician, artist, guro, at isang mabuting kaibigan, Marie Angelica Dayao.
Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala akong kotse. Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala lisensya.
A fruitful episode, just like any other, pero what's special here is that we talked about music, di ba? At kung paano nito binabago ang mga buhay natin.
Truth.
Sa akin, importante yung inspirasyon na sinabi ni Angge, no? At ako ngayon, ang inspirasyon ko, alam mo naman, di ba? Yung aking paparating na bundle of joy, ika nga, at syempre ang aking misis.
Exciting yan, sir.
At kailangan natin ito eh para magpatuloy tayo sa buhay, para kahit yung stress, pagod na nararamdaman natin, pwede natin kalimutan anytime because we are inspired, 'di ba? Yon.
Ako yung napulot ko, sir, kumbaga, huwag kang titigil na matuto, na maging better.
Mm.
Kasi katulad ko ngayon, estudyante pa lang ako, marami pa akong gustong maabot. At patuloy na umasa na maabot mo yung pangarap mo.
Mm. That's right. That's very good.
Ako naman, hindi ba siguro masasabi ko sa episode natin ngayon na sana na-impart natin sa ating mga tagapanood yung value ng sharing, hindi ba? So, syempre si ma'am, kanina, di ba, nakita natin, ang dami niyang alam, ang dami niyang mga kayang gawin, hindi ba? So, yung kaalaman na yon, yung knowledge na yun, hindi niya sinasarili lang, hindi ba? So, pinapakita niya sa iba para ma-enjoy ng iba at hindi lang doon natatapos yun, hindi ba?
Mm.
Tinuturo niya rin doon sa mga estudyante, hindi ba? Na parang, alam mo yun, maging magaling din.
Mm. Ripple effect, 'di ba?
Ganun naman tayo.
Yes, tama yan. Nako, alam ko na marami kayong natutunan kaya gusto rin natin na kagaya ni Ma'am Angge, sinishare natin ito sa iba. So, if you were inspired by this episode, i-like nyo lang, i-share ninyo sa mga kaibigan ninyo, sa social media ninyo, di ba?
True.
Alright, nako, abangan po ninyo ang ating huling episode sa ating third season ng elbidrive. Hanggang sa susunod, kasama po si Yuri ng devcom 130, ako po si Chico.
At ako naman si Mike, mga iskot-iska sa LB Drive!
Tara sa LB Drive!
Gusto kong matutong mag-ride. Kahit na wala akong kotse. Gusto ko.